Hi guys, paksiw tayo ng pampano. Tapos, lagyan natin ng sili, fresh from the backyard. Tapos yung nag-iisang talong, lagay na natin. Galing din sa ating backyard yung talong guys. At saka itong mga sili. Yan. Tapos, takpan ulit natin. Tignan natin guys. Ayan. Luto na yung ating paksiw na pampano. Mapapa-unli rice na naman tayo guys. Bon appetit! Thank you so much for watching. Bye!